Guys, sa video ito ay ipapakita ko sa inyo yung possible na mangyari sa amplifier nyo. Kung halimbawa, kakabitan nyo ng mataas na watts ng speaker, tapos yung current ng supply nyo ay mababa. Kasing amplifier na to guys, 12 volts DC, 5 ampere yung talagang kailangan niya. Ngayon, yung available ko ay 12 volts DC, 1 ampere lang. Pwede, gagana yan guys. Pero,
Hello everyone, this is Boboy Vlogs. Don't forget to subscribe.
guys, sa video ito, pag-uusapan lang natin kung pwede bang gamitin yung supply na mas mababa yung current niya. Halimbawa, itong amplifier kasi guys, pwede to sa battery na 12 volts, 5 ampere. Yan, di ba? Paano kung halimbawa gusto natin gamitin kasi yung available lang natin na battery o kaya yung supply adapter, mababa yung current. Tulad nito, ano lang to, 12 volts, 1 ampere, di ba? Pwede ba yon? Pwede bang gamitin dito? Pwede yun guys. Ganitong gawin nyo. Babaan nyo lang yung speaker na gagamitin nyo, yung watts. Halimbawa, ang nakakabit mo dyan na speaker ay 100 watts. Pag ang supply ay sa AC na 220. Para okay pa din yung quality ng sounds niya guys, babaan mo yung watts ng speaker. Mas maganda guys, 8 ohms yung gamitin yung speaker. Kasi pag 4 ohms, kailangan niya ng mas mataas na current. Itatry lang natin kung pwede ba to. Kasi ito, mataas to talaga eh, 100 watts, tsaka 4 ohms pa. Tapos gagamitin natin ang battery na 12 volts 1 ampere. Hindi na pwede. Pwedeng mamatay yung amplifier o kaya magpuputol-putol yung sounds pag papalakasan natin yung volume. So, ang possible niyan guys talaga, babaan mo yung watts ng speaker mo. So, itatry natin para makita natin. At sa tingin ko, pwede yan guys. Try natin. Para magamit nyo pa rin yung ano nyo. Kung halimbawa wala talaga kayong available. Pansamantala, di ganun yung gamitin nyo.
Di ba guys? Sinagad ko pa nga yung volume eh. Kaya pa niya, hindi na mamatay. So, kapag mababa yung current guys, babaan nyo din yung watts ng speaker nyo. Tsaka, isang speaker lang, okay na yon. Ngayon, itatry natin, kabitan natin ng tweeter. Para kung halimbawa, okay pa din yung quality ng sounds, di ba? So, pwedeng pwede na, di ba? Di ba guys? Gumanda yung quality ng sounds nung nilagyan natin ng tweeter. May kalansing na kasi. So, yun guys, yung pinakamadaling gawin. Para okay pa din yung quality ng sounds at hindi mamamatay yung amplifier natin. Babaan natin yung watts ng speaker. Tsaka mas okay yung 8 ohms. Pag 4 ohms kasi guys, mas kailangan niya ng mataas na ampere. Mas mataas na current ng supply.
And I support Jason Beats Remix of Himala.
Ngayon, ipapakita ko sa inyo, kakabitan natin yan ng mataas na watts ng speaker. Tatanggalin natin ito, papalitan natin.
Yung supply hindi ko binago. 12 volts 1 ampere pa rin. Ito, 100 watts 4 ohms. So, hindi ko pa na testing yan kung ano ba yung possible na mangyari. Pero, hindi ito advisable guys. Mataas kasi yung watts niya. 4 ohms pa. Pangit ng quality ng sounds guys. Alam na alam mo na hindi niya mailalabas talaga yung lakas niya. Kasi mababa yung ampere. Eh, ang taas ng watts nito, 100 watts. 12 1 ampere lang yung supply natin. Pinaka the best talaga guys, babaan nyo yung watts ng speaker nyo.
JBR, Jason Beats Remix.
Hindi pa naman guys nagpuputol-putol yung tunog niya at hindi naman namamatay. Pero mapapakinggan naman natin sa quality ng sounds niya, ibubuga yung speaker na hindi niya mailabas kasi nga bitin sa current. Pero sa tingin ko kung kakabitan natin to ng 200 watts, wala, mas lalo baka mamatay na lang yung amplifier or magputol-putol yung sounds. Yun lang guys, yung video natin. Sana may napulot po kayo. Konting kaalaman. Thank you guys sa inyong panonood.